Parang may hinahanap.
God gave me you, show me what's real. There's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, oh, didn't know now I do. 'Cause God gave me you. God gave me you to show me what's real. There's more to life than just how I feel. And all that I'm worth.
Ah! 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 Magaling! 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 Ha! Ano? Alden! Yaya Dub! May pag-pinky-pinky swear pa kayo? Pamano-mano pa kayo? Susuwayin niyo lang pala ako. Ang pagtupad ng pangako ay ang pagsunod ng totoo. Ang binitawang salita ay hindi dapat isawalang bahala. Dapat ang katumbas nito ay ang pagtitiwala ko sa inyo, Alden, Yaya Dub! Paano pa ako magtitiwala sa inyo kung sa isang simpleng pangako ay hindi nyo kayang matupad?
Ganyan kayo. Ganyan kayo. Mapusok. Ang gusto niyong masunod ay ang gusto niyo. Pag pinagbibigyan kayo, umaabuso kayo. Pag pinigilan naman, nagre-reklamo. Ano bang gusto niyo? Anong gusto niyo? Papunta pa lang kayo, pabalik na ako. Alam ko nang pwedeng mangyari sa inyo kung magiging mapusok kayo. Kung puso lang ang paiiralin nyo, walang mangyayari. Pwede naman gamitin ang puso, pero huwag kalimutan ng isip ang utak. Huwag puro tibok ng puso. Kaya nga tayo binigyan ng utak para gamitin. Ano yan? Hindi nyo gagamitin.
Hoy, mapapanis yan.
Nasa huli ang pagsisisi. Alam nyo, inaayos ko lang kayo. Balang araw ay maiintindihan nyo kung bakit ginagawa ko to. AlDub! Mahalaga ang pagtitiwala. Hindi yan nababayaran ng salapi. Sinusubukan ko lang kayo. I am very disappointed. Very disappointed. Okay na sana, Alden. Yaya. Ngayon nagkita na kayo, masaya na kayo. Yan ang gusto nyo, di ba? Ang tunay na pag-ibig, kahit hindi kayo magkapiling, nararamdaman. Ang tunay na pag-ibig, kahit hindi nagkikita, pinapahalagahan at iniisip ang isa't isa. Iniisip ang kabutihan at hinihintay ang tamang panahon.
Sinira niyo ang tiwala ko!
God gave me you. Show me what's real. And there's more to life than just how I feel.
<laughs> Alden!
And all that I'm worth
Naisip ko na yan! Naisip ko na yan! Nasa akin ang blueprint ng building na ito! I know every entrance and every exit of this building! You cannot fool me! Yaya! Bakit ka sumuway sa akin? Hindi ba ang turo ko sa'yo, dapat lagi kang maging masunurin? Pero naiintindihan ko ito. Pero sana naghintay kayo. Rogelio! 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 Rogelio!
Wala, nag, nagseselfie.
Wow! Ang bigat niyo, oy!
Nagseselfie.
Ang papangit nga nung sayaw niyo!
Nakuha niyo pa mag-selfie!
Tabi.
Bantayan niyo si Alden! Rogelio! Si Yaya! Ibalik na sa van! Rogelio!
Nagsiselfie pa, Lola, oh!
Isa pa, oh.
Ano ba?
Papa-bebe wave pa, oh!
Hindi kayo nahiya! Isa pa kayo ra- oh.
Uy!
Hoy! Sino yan?
Yaya! Oy! Oy! Sino kayo?
Habulin mo, lumundag ka, lumundag ka dyan.
Oy! Alden! Rogelio!
May kumuha.
Rogelio! Rogelio!
Wala, nagseselfie pa.
Oy!
Hoy, sino yung mga yon?
Ibalik niyo si Yaya!
Talon!
Ibalik niyo si Yaya!
Ayan na yung tumatawag, yan yung tumatawag.
A little bit of Monica. <laughs> Hindi yan! Hindi, hindi ba?
Sinidora yun eh.
Ayan na.
Alden!
Wala na.
Alden! Tulungan mo ako!
Sinara mo, tulungan.
Itaas niyo to! Itaas niyo to! Alden!
Would never ask me why my heart is so disguised. I just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say.
Oh.
Hoy, magasgas yung kotse ko.
Sa'yo ba yan?
Lumayo ka dyan, huy.
Sa'yo ba to?
Oh, yan na.
Nako!
Oh, yan, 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 yan.
Ayan na!
Ganda!
Naloko na ay, nako!
Chris.
Ano kaya mangyari?
Yo.
Sino yan? Yung mga tumangay?
Hindi natin alam.
Ingatan niyo yung kamay, magaling mag-drums.
Nako. Hoy, kayong tatlo.
Uy, andito pa kayo? Tinangay na si Yaya?
Eh, hindi mo kilala ni Dora?
Lola, hindi mo kilala yon?
You were all I need to be with forever. More. It's always better.